Sa isang liblib na nayon, sa gitna ng kagubatan, may isang mahiwagang babae na kilala sa tawag na Aling Lira. Sinasabing siya ay isang mangkukulam na may kakayahang magpagaling at magbigay ng sumpa. Ngunit sa kabila ng kanyang kapangyarihan, ang puso niya ay natatangi sa isang lalaki, si Samuel, ang mangingisdang may pusong dalisay. Ito ang kwento ng Ang Mangkukulam at ang Pag-ibig. Hello po sa ating mga tagapakinig ng DJO Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan at minsan may katatawanan. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Hi, Samuel. Bakit ba ikaw ang laging laman ng isip ko? Hindi mo man ako kilala pero parang ikaw na ang kahulugan ng bawat paghinga ko. Si Samuel ay abala sa pangingisda tuwing umaga. Hindi niya alam na sa gilid ng kagubatan, may mga matang lihim na nagmamasid sa kanya, ang mga mata ni Lira.
Lira, alam kong may gusto ka kay Samuel. Bakit hindi mo siya kausapin?
Tala, paano kung malaman niya kung sino ako? Natatakot akong layuan niya ako, no?
Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Gagamitin mo lang naman ang puso mo, hindi ang mahika.
Hi, ewan. Susubukan ko. Isang araw, nang magsimulang bumuhos ang ulan, nagmamadaling maghanap ng masisilungan si Samuel. Sa di kalayuan, nakita niya ang isang kubo. Sa loob, si Lira ay nagdarasal sa ilalim ng kandila.
Tao po! Maaari ba akong makisilong?
Si Samuel? Sige, pasok ka. Sa unang pagkakataon, nagkaharap ang kanilang mga mata. May hindi maipaliwanag na damdaming bumalot kay Samuel habang tinititigan si Lira.